Ibinunyag ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia na ang Cebu ay nanatiling pinakamayamang lalawigan sa bansa na mayroong three hundred ten billion pesos na asset at six point one five billion pesos na cash on hand at ang lalawigan ay nanatiling walang utang. Ito ang ipinahayag ng gobernadora sa kanilang pulong sa mga miyembro ng Provincial Board noong Martes, Mayo twenty-two, dalawampu twenty-five. Noong araw ding iyon, pinangunahan ni Garcia ang pulong kasama ang transition team, kasama si outgoing Vice Governor Hilario Davide the third na Vice Chairman na bilang paghahanda sa turnover. Sa pagpupulong, kinumpirma ni Garcia na ang lalawigan ay nananatiling walang utang at walang pautang mula sa alinmang institusyong pinansyal. Iniulat din ng Provincial Treasurer's Office na ang overnight placement o interest mula sa mga deposito sa bangko ay nakakuha ng one hundred ninety-five point seven million pesos para sa pamahalaang panlalawigan noong Hulyo dalawampu twenty-four. Bukod sa usaping pinansyal, na binigyang diin din ni Garcia ang mga miyembro ng Provincial Board sa mga patuloy na programa sa lalawigan, kabilang sa mga inisyatiba ang Sugbo Kahanas, Sugbo Negosyo, Enhanced Countryside Development, Caravan of Services, Sugbusog at Sugbo Merkadong Barato. Gayunpaman, nang humarap si Garcia sa media kahapon ng Miyerkules sa Mayo twenty-one, tumanggi siyang sagutin ang mga tanungan sa politika. Ngunit ang kanyang iginiit na mayroong isang individual na naiproklama pagkatapos ng halalan ay patuloy na nagkakalat ng maling impormasyon tungkol sa kanya. Una nito, hinimok ni Governor Pamela Baricuatro si Garcia at ang kanyang transition team na iwasan ang mga irregular transactions, last-minute appointment at iba pang questionableng gawain bago ang turnover ng pamunuan ng Kapitolyo sa susunod na buwan.
Nothing destroys one's respect in the hearts of others than greed. I had so much respect for you, but your unfathomable and insatiable greed has destroyed that respect.
Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Mae Balingit para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!